Management. So, sa lumipas na araw is tinatalakay ng pangkat una ang bottom-up approach na nilalaman ng mga lokal na
Unit.
mga lokal na unit. So, ngayon naman, ating tatalakayin ang top-down approach.
So, ang top-down approach ay isang estratehiya para sa epektibong pamamahala ng sakuna. So, is it really effective or not? So, let's So, ano ang top-down approach sa disaster management? Chloe, pakibasa.
Pamamaraan ng pagbuo ng disaster management plan mula sa pinakamataas na antas ng pamahalaan pababa sa lokal na antas.
So, ang top-down approach, kabaliktaran siya sa bottom-up approach. So, ang top-down, naguna siya ang decision, naguna sa pinakataas. So, meaning, magsugod siya or ang decision to kasagaran sa mga higher. For example, ang president. Kasagaran presidente may mahimong ordinansa. For example, kanang nay quarantine or lockdown sa buong Pilipinas kasi nagbuot ato ang mga taga-lokal nga pamahalaan ba or ang katong presidente? Oh, very good. So, muna one of example sa top-down approach nga gigamit sa ato ay muna usa ka example nga gigamit ang top-down approach sa ato ang pamahalaan. Di ba ang kining top-down approach naka-base ni siya sa kini tawag NDRRMC, so national national. So ang kini kabaliktaran siya sa katong ato ang bottom up kay di ba community based. So kining top-down approach ato siyang tan-awon kung unsa iyahang mga pangunahing konsepto.
So, mga pangunahing konsepto, we have the, ay una, ang centralized planning o pagbuo ng mga pangunahing plano sa estratehiya mula sa taas. So, ang kani siya is meaning kanang ang mga plano is nagikan jud sa ibabaw or sa mga presidential nga mga decisions. We have pangalawa is ang coordination. Pagkakaroon ng malinaw na komunikasyon at koordinasyon mula sa pambansa hanggang lokal na antas. So meaning coordination is sa English is coordination. So meaning makig-coordinate ta bitaw, then gikan sa pinakamataas, for example, ang atong presidente, kasi atong president karon, Bongbong Marcos, then na siya gi kanang gipatupad bitaw nga batas and then iyahang gi-distribute sa mga local government. Gets? Then ang pangatlo is resource allocation. Pamamahagi ng mga resources at suporta mula sa itaas pababa. So kung naa mga batas or for example, batas sa dengue, o dahay mag gipaingon sa ibabaw nga kinahanglan kanang matag room kay Kuan gyud, survey gyud. So unsa may atong pamaagi para makuha na, di ba kinahanglan nato mga resources in case og naay mga kanang naay mga cases diri sa atong room, need ta og mga kanang help sa mga first aid tungkol sa dengue. So, mo-provide ang kanang president, then iyang ipamasa sa mga local government.
Guys, kini bitaw centralized planning, guys. For example, ang usa ka plano, plano sa tibuok bansa. Kay gikan man siya sa kuan sa kanang presidente or sa kinataas-taasan nga naghimo ana ang ordinansa. Then kanang coordination, tungod kay centralized planning na siya, kailangan jud nato og coordination. Kung dili ka mo coordinate ana nga ordinansa or kana nga law nga gipahigayon sa atong mga atong kataas-taasan, kay pwede ka na nilang ipakas ay kasuhan or kanang pangutanon ka nila ano man kani wa man kani kanang sana ni follow ana nga ordinance. For example, kung ato ang kuningan ang president ato ang kuan DOH ba, kay ang DOH may ato ang ano, leader sa ato ang mga kanang sa health. Minsan nga mag-mask, mag social distancing. Unya sa kanang kuan, sa kanang usa ka lugar, for example, ang Bien Unido, kita ha, Bien Unido niya. Wala gipatupad ni kuan ni, for example, mayor, na for example, wala gipatupad ni mayor, wala siya naghatag og information nga kailangan diay nga mag-mask. Siyempre ang uban biyang tao kay wala kay bawo nga ana nada ing ana nga patakaran ang gobyerno or ang DOH. Nya wa siya nag ngana mo na mapangutana siya ngano wala man ka nisunod ing ana nga patakaran or ngano wala ka nag-disseminate ana nga information. Nya kining resource allocation, guys, for example, ana sa kanang, for example, ani po sa DepEd. Di ba giingnan man nga mag-modular atong pagpanahon sa kanang COVID, oo, sa COVID or sa pandemic. So kini kung wala tay gihatag na resource allocation or wala ta nagkuan og gahin og budget, meaning walay kahatag ato mga teachers ng ato ang school og mga modules para sa ato kay lisod biya pod nga sa kahimtang pod sa mga teacher nga sila pa'y mag-provide og bond paper, sila pa'y mag-provide sa ink, sila pa'y mag-provide sa printer. So kailangan sad sa kining top down ay sa top down approach nga naa juy kanang enough budget and enough resources. Nasabtan na ninyo, guys?
Yes.
Sige. Ang mga hakbang sa top-down approach. So first, mga steps na siya, so ato ni siyang sunod-sunoron. So first, national policy formulation. So ito ay pagbuo ng pambansang polisiya at estratehiya. So kasagaran aning maghimo aning mga policies kay kasagaran, for example, karon kay naay sabutan ni siya sa Senado or sa Kongreso, then ato na ipahigayon sa mga kataas for example sa president, dala na ipapirma. Pero sa ang president mismo maoy mo kanang Mao'y maghimo ana nga patakaran or either naay pamahalaan, for example ang DOH nasa ipatupad kay for example ang Mpox, dili man makaingon ang president nga kini siya kay mao ni siya ang kini, dili man siya makaingon ana kay dili man siya expert ana nga mga butang. So meaning kailangan niya og kanang help sa mga taga DOH para ana makabuhat siya og kanang sanay kanang ordinance or patakaran. So kini strategic planning. So paglikha ng pangkalahatang plano para sa disaster preparedness at response. So for example, atong kuan bitaw pandemic. So ang pandemic yun ang one of the example sa ning top-down approach. Pag ingon sa WHO, kinatibukan na niya kanang World Health Organization, tanan tanan mga kina-expertan sa kanang mga pandemic, sa about sa mga sakit, mo niingon ana nga COVID-19 is now a global pandemic. So kailangan makabuhat na jud og kanang sana kanang like kanang mer bitaw pamaraan para ma-stop or kanang mahingit gamay bitaw ang pag kanang kalat sa COVID-19. So nato sa gihatag nga kanang guidelines kanang inana. So ang gibuhat sa atong presidente, siya mismo may nagplano or sila kanang mga kataas-taasan nato, sila mismo mo ay nagplano kung unsaon nila pagtupad ing ana nga mga kanang sa nga mga ordinansa. For example, kanang unsaon nila sa kanang gi suggest sa WHO nga mag-lockdown, pan worldwide lockdown. So ang kini nila ang Pilipinas, ang presidente mo ay magpatupad unsaon man nila nga sa kani nga lockdown, unsaon nila nga kini para sa ato natay MECQ or GCQ or sa to katong mga CQ CQ pa diha para lang naatay ko anya unsa ay iyang pamaagi para kanang makahatag pa sila og kanang mapadayon gyapon ang pagkuan sa mga bata, pagskwela, mga trabaho, kanang mga unsa pay makaapekto sa kanang maapektuhan sa anang pandemic. So pangkatulo, coordination with local agencies. So pakikipag-ugnayan sa mga lokal na ahensya at komunidad. So dira na igingon na niya nga kini siya gihimo na siyang ordinance, so kailangan na ni sundon sa mga mayors, governors or sa mga taga probinsya baron or taga kada region. Inighatag na niya, kailangan makipag-coordinate sila sa kuan ila nang naman say anong article ana lahat ng ganyan ganyan ana ay dapat sumunod ana inanay mga ordinance ana. So kana siya ara na molihok ang mga local unit nya mo nang kami ta moingon ta nga ano man ni nag-lockdown man ni nga si mayor ana, di ta maka kanang dili ta, for example kanang mga local ay kami ta mga kanang ordinance nga kanang kasagaran mga kanang unsay kasagarang ordinance karon nga kanang gipahigayon nga kana bitawng For example, kana lockdown lagi for kasagaran lockdown. Dili ta makaingon ana kay nga si mayor may hinungdan nganong gi-lockdown kay mao man ay sugo, murag sugo man pud na sa kanang presidente. For implementation and monitoring, pagsasagawa ng plano at pagmamanman ng progreso. Ang nakaantabay na ani is dili na ang presidente, alam pud ang presidente po inyong pamonitoron. Ah, kamusta inyong kanana? Syempre, ang unsa man local units. For example, di ba gihatag naman ni kan for example ni Duterte pa man to nga time, Duterte ang kini mag-lockdown ani.
Local government units.
Tapos ang mga governors na ipasa na niya sa mga kanang sa mga representatives ba or sa mga governors nga kini diri ana, ang governors na po'y maghatag og kanang information sa mga mayors, ang mayors na mismo mo'y mo kanang mo bitoy mo pahigam ana nga kana ay mo'y mo implement jud ingana din sila na po'y mag-monitor niya ilaha sila man po'y mismo nga maghatag sa data kung for example kung wala sila nag-data, so basin karon kanang sa community quarantine gyapon ta kay ila man na tanawon kung nitaas ba or effective ba kana nga plano nga gihatag. For example, kanang gi kanang quarantine or gi-lockdown, effective ba or di. So ana may bawaan if kung diha nya kanang ilang information nga kanang nakuha sa local nga unit, ila na po nang ipasa balik sa kanang kinatasan. Nasabtan na ba ninyo mga hakbang sa kaning sa top down approach? Sige, next. So mga kalamangan or ano siya, disadvantages.
So, have three. So, first is the unified strategy or
Ay, advantages na
nagbibigay ng consistent na direksyon sa lahat ng antas. So, kani siya, ang unified strategy is mura na bitaw kuan, sequence na bitaw siya, murag arrange na bitaw, dili pwede kuan kanang katag-katag pa bitaw kudahay. For example, nagpatupad ang atong president og kuan kanang batas new, pero ang uban is mura bitaw nagkatag-katag, murag wala sila ni follow sa kanang na perfect sequence or sa correct sequence. So, ang pakaduha is ang efficient resources use. So, mas maayos ang pamamahagi ng resources mula sa taas pababa. So, kung makabantay mo bitaw katong gipanghinabang bitaw kang Bagyo Odette, di ba? Kay naman jud kanang mga tagsa-tagsa nato ka barangay nga nangreklamo bitaw tungod kay wala natagaan ayuda. So, kanang di ba kay gikan man jud kang DSWD is kanang magikan man jud Ang source sa budget ana sa ibabaw. Then ipaubos bahin-bahin sa mga lokal. So ang nahitabo atong pagkabagyong Odette kay kanang parehas, for example, sa mga barangay is daghan kayo nga mga kuan nga nangreklamo kay sila daw mas naapektuhan pero wala daw sila natagaan. So mao pud na siya kanang problema kung dili nato kanang maayos gyud ang pamamahan ng mga resources nga gihatag sa kanang mga presidential nga mga government paubos. So, ang number 3 is ang clear command structure. So, malinaw ang pamumuno at decision making process. So, kani siya is kuan. Kana bitawng dili ang for example, ang mayors is kanang dili siya magduha-duha og patupad sa kuan kanang kana nga batas kay klaro naman gyud kaayo siya sa presidential kanang daan.
Sabtan na ninyo? Or kailangan pag further explanation?
What questions?
Gamit ang efficient resource use kay kanang ang kini siya efficient resource use, planuhan jud siya sa ato mga senado kung unsa jud kuan, di ba naa tay different nga pamahalaan sa ato ang government. Natay unsa may mga naman natay DOH, natay DepEd, natay kanang kanang DPWH ba na? O daghan pa na nga ahensya, kanang mga ahensya sa government. Oh, government agencies. So kuan na sila mo na sila mangayo og kanang budget, mo na magbahin-bahin na sila budget sa kanang ato ang sa gobyerno, sa Senado, para mo na sila magmamahala sa kanang, for example, sa ang DPWH, mo na sila mamahala sa kanang mga paghimo og kanang daan ana sa mga kabitaw kalsada, mga bridges, sa mga buildings na kailangan sa ato ang community or sa ato ang bansa. Ang DepEd kailangan nila sources. Kabantay ka nang na issue nganong si kanang si Sara karon kay naa siya mga resources or for example kanang lahi na nga issue na iya kuan ha, kanang iyang shiminit kanang about sa isang kaibigan. Kanang for example ay kato sa tong panahon ay karon na issue na siya bag-o kay katong kay nako na nakitaan si Sonny Angara kon siya secretary sa DepEd karon, bagong secretary puli siya ni Sara nga mga pamitaw mga gamit nga kala nga kuan sa DepEd nga na 4 years na kuno naka-imbak sa bodega sa kanang DepEd or sa warehouse. Then gipangutana nga nganong katong panahon kuno sa katong mga kailangan pa kuno to, ngano wa kuno to ipanghatag or wala kuno to gipang-distribute sa mga kanang sa mga estudyante, sa mga teachers, kay namay nakita to mga laptops, mga kanang bond papers, mga tablets bitaw nga kaila na magamit na jud ta, especially sa time sa pandemic kay 4 years na gud. So kuan niya Ngana mao na problema katong sa pato kanang intelligence fund, nganong daghan ag na kanang nganong daghan man ang nahabilin or nganong naay dako kayo nga funds nga kailangan nga gamay nga ngana bitaw. So kasagaran diri bitaw mag-away ang kasagaran sa ato ang pamahalaan tungod ani sa mga resources or sa kwarta. Kay problema man gud pod, for example karon sa PhilHealth na issue pod na kay ngano ang PhilHealth naay dako nga kanang sobra sa ilahang funds.
Corruption.
Nya nangutana ang mga tawo nga ngano kunong dako kuno ang nahabilin nga funds sa PhilHealth nga labong sila kung magpa-ospital perti nila mahala o bayronon, gamay ra kuno benepisyo sa PhilHealth nga sige kuno sa bayad ato nga sa ilahang mga bayronon nya gamay ra kuno ilang ma-benefits, pila ra kuan sa mouse kaban ka nabitaw na sa Jessica katong about sa issue sa PhilHealth nga nganong ana ngano kunong ang PhilHealth kay di ba ang PhilHealth, ang fund sa PhilHealth kay ibalhin og lain nga kanang ahensya kay para kuno magamit sa lain nga ngano kuno dili na lang kuno gamiton tong fund sa PhilHealth, nabiling fund sa PhilHealth sa kanang sa unsa na sa iya yung dapat patungnan. Nasabtan ra ba ninyo si efficient resource use? Anong kailangan jud atong gamiton sa ang resources nato in a proper or sa dapat jud niyang kanang padungan? Nasabtan ra ba?
Unya, ang kuan po dani, ang main issue po dani kay mura bitaw diri na musod si corruption bitaw.
Oh, corruption.
Kay ngano, kabantay bitaw mo anang nadahay na ipanghatag nga budget ang atong taas. Dahay, for example, ni-appeal ko ay kami member mi og 4Ps. And then ay dili na lang na kay murag na kay 4Ps kadahay nasalanta og bagyo. And then kanang gipadalhan mig budget gikan sa gipadalhag budget ang mga agencies diri sa Bohol ay biyan ang nido na lang para mas makop yon nga og dako nga budget, pero ang nahitabo is wala nila gi apod-apod bitaw, murag nagkuan na sila nga ilaha kanang ilaha lang yung kaugalingon pud bitaw nga maka-benefits pud sila. So diri pud mosod si corruption pagsahay.
Oh, diri sa kining top-down approach. So, kini mga kakulangan or disadvantages. So, lack of local input. So, maaaring mawala ng input mula sa lokal na antas na may alam sa lokal na sitwasyon. So, number two, implementation gaps. Posibleng magkaroon ng gaps sa implementasyon sa lokal na antas. Number three, rigid framework. Maaaring hindi sapat ang flexibility para sa mga partikular na lokal na pangangailangan. So, for example, sa kining Unsa may mga example nga naman po usahay nga ang ato ang kuan president or naay mga laws or ordinances nga mura bitaw dili fit sa usa ka lugar. For example, kung niingon mag-lockdown ang tibuok, ay kanang, for example, ang mag-lockdown ang tibuok country. Kay syempre gi-lockdown kay naay COVID cases ani sa ato ang country niyo. So na ito mga, for example, ang region nga na, for example, ang Palawan ba to'y murag dugay or Batanes ba to'y dugay kayo ga kanang dugay nga nagka-case og COVID. So sila wa sa kay ba unsay buhaton kay wa man sila nakaba usa kay ba unsay unsa diay kanang kuan para asa na kay ang syempre kay wa sa kasuway nga naay COVID cases sa ilahang lugar. Ya, kasagaran sad nganong magka-implementation gap kay kabitang syempre kanang wa sa kibaw unsa na pag-implement ang usa ka butang kung wala sila kahibaw unsay kung wala sila ka-experience or wala sila kahibaw ana nga mismo nga issue nga ila nga dapat solusyonan ato nga law or ordinance. Naging rigid framework, maaaring hindi sapat ang flexibility para sa mga particular na lokal na pangangailangan. For example, kana nga kanang for example sa like naay kuan nga kabitang naman jud mga barangays or kanang oh barangays nga kabitang dili gud ingon nga kanang kabitang murag kuwang sa budget, kuwang sa mga resources. So sila murag malahi jud na ilahang pag-implement nga na kay syempre kulang kulang man sa ing ana, so mangita sila pamaagi, pero malahi, although malahi sa gamay, pero mo try na sila nga mo fit pa bitaw ilahang gipa-implement sa katong dapat jud na ipa-implement kay syempre kay kuan gikan jud na sa kanang sugo jud na sa katong presidente or sa kinataas-taasan. So mga halimbawa ng top-down approach sa disaster management.
So case sa 1 is pag-enforce ng national lockdown. So katong giingon ni Azalea. So sa case 2 is pagsasagawa ng National Learning Camp. So nakabantay mo nga kani nga mga batas is gikan jud siya sa presidential. Then ipa kuan na lang siya, ipaubos sa mga lokal.
O kining National Learning Camp. Kinsa may nakasuway na diri National Learning Camp? Okay, National Learning Camp himuon ni siya every kanang human sa klase o every summer.
Summer.
Human sa klase para ni siya sa mga kanang maglisod bitaw, para kuno ni sa mga maglisod og kanang para maka-catch up pud bitaw sa mga lessons sa kanang mga, for example, kanang lisod ka or kanang mga oh mga slow learners ba. Paghahambing sa bottom-up approach. Ato siyang i-compare. So, unsa gito si top-down? Palihog basa, guys.
Kung saan nagbago ang lokal na implementasyon.
How about si bottom-up?
Pagbuo ng plano mula sa lokal na antas patungo sa pambansa.
Makasabot naman silang differences?
Yeah. So, kung kanang naay top down is from president to local. Then, bali ni siya murag reciprocal sa kuan bottom up.
Bottom up.
So, kung moingon po tag bottom up sa katay na pressure say sa local pa above.
Oh, advantages and disadvantages. So, pakibasa, guys.
Pagkakaiba sa mga benepisyo at
Oh, tungod sa lahi, syempre lahi-lahi man ta, lahi man tag pa-implement, lahi-lahi ang kanang karanasan. So, siyempre, oh, lahi-lahi ideya, lahi-lahi sa pamaagi sa pag-implement, lahi-lahi ang benefits ana sa usa ka lugar. So, sa ilang pa, for example, anang bagyo, tinga ka kay ang, for example, katong bagyo jud Odette, tuburan, tagaan sila tanan jud kay kanang ingon sa akong pa kanang pamitaw nga ay laha kumpleto jud halos tanang pamilya ato sa tuburan na tagan nya diri ko sa uban kay kuan kuno pilian kuno isa ra ka maka duha maka dali ra kuno maka kuan bisan kuno usa ra kuno sa balay ay na ay kan for example ako mama ni tiyan niya ilang pag niya nagdikon gyapon siya nako pero na siya laing sige na dapat lang na lang siya bahala siya. Oh, ano man siya nagpuyo sa akong balay, tagaan gyapon ko na siya nga supposedly by balay-balay bitaw na.
So, kung kuan gani, murag mo gawas pa diri ang kana bitaw maging mindful bitaw sa atong pagpili og mga kuan bitaw.